Ayan guys, may nangyari po ba sa inyo ngayong araw na to na ang ating pagpo-post ay parang hindi natin makikita sa ating timeline? Kaya guys, ang ganito nangyari sa aking mga post, hindi ko na makita ang aking mga post ng reels or video, long for video, pwera lang sa live. Ang live makikita natin, pero yung long for video at saka short video, yung para sa ating reels, hindi ko na po makita sa aking timeline. Pag nag-post po ako guys, hanggang post lang po ako pero hindi ko po makikita. Kaya ang ginagawa ko guys, pag nakikita ko po dun sa ano, habang nakikita ko yung pinopost ko, sinishare ko na lang po sa sarili kong account. Ayan, in-share ko na lang po guys para po makikita ko yung aking mga pinopost. Sa ngayong araw lang to ngayon, ngayong araw lang nangyayari. Bakit kaya, ano naman kayang update ni Boss Meta? Kaya hindi ko alam, hindi ko talaga alam pang kung anong ang mangyayari or anong klaseng update. Kasi yung account ko nandiyan naman, okay naman. At yung ano lang, pagpo-post ng video ang problema. Pag nag-post ako, nakapost naman ako, kaso lang hindi na siya mag-public, nag-ano na siya na private. Tapos kung ipilit ko man i-public, naka-public din naman siya pero walang manonood, walang kahit views man lang or ano. Tapos hindi ko rin makikita sa aking timeline. Nung dumaan, hindi din dumaan sa aking timeline. Ngayon kung habang pinopost ko siya, pag na-post ko na siya, pag post ko naman, pag nakita ko pa siya doon nakapost siya, diniretso ko lang share sa aking account para nandoon din siya. Nandoon makikita ko rin ang aking pinopost na long for video or reels. Kaso lang, wala din naman nanonood kasi nakalagay doon ha, ano, limited post at saka nakalagay din na non-public. Non-public po nakalagay doon. Hindi po mapublic ang aking long for video and ano, yung reels ko na post. Yung 3 seconds to 5 seconds to 90 seconds, hindi ko po maano guys. Kaya ayan, sana, hindi sana ito mangyayari sa inyo. Sa akin guys, nangyayari na po ito ngayon. Ano kaya ang update ni sa ating boss? Ayan na po guys. Follow and share po para po malaman sa iba at para po maging handa po sila sa nangyari sa aking account ngayon. Na bakit at hindi na po sila magtataka kung bakit. Kasi nangyayari na po yan sa akin guys. Ayan lang po guys. Follow and share. Bye!